May mga kwento ng pag-ibig na hindi kailanman sisigaw sa mundo. Pero sapat ang isang titig, isang haplos, at isang tahimik na ingat ka para maramdaman mong totoo ito. Sa kwentong ito, samahan ninyo si Chester, isang lalaking may asawa at anak, na sa gitna ng tahimik niyang buhay, biglang natagpuan ang isang damdaming hindi niya inaasahan mula sa kapwa lalaki. Sa pagitan ng mga meeting, maikling biyahe at mga tagpong palihim, unti-unti niyang natutunan kung ano nga ba ang tunay na koneksyon kahit sa piling ng iba. Ito ay isang kwento ng pag-ibig na maingat, totoo, at masakit man para sa ilan, ay isang paalala na hindi natin hawak kung kanino tayo matututo magmahal. Shout out kay Wilfredo Tunay. Maraming salamat sa pakikinig at pagsuporta. Iba ang saya kapag alam mong may mga tagapakinig na gaya mo, tahimik lang, pero andyan palagi. Kung naranasan mo na ring magmahal ng palihim o nagmahal sa paraang hindi tinatanggap ng mundo, pakinggan mo ang kwentong ito. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang tunay na kwentong B L na tumatago sa puso. At syempre, huwag kalimutang mag-comment kung aling bahagi ng kwento ang pinakatumama o nakarelate ka. Ako nga pala si Chester. tatlumpu't apat na ako ngayon. Manager sa isang kilalang bangko. May asawa, may anak na babae, at may maayos na bahay sa Calamba. Kung titingnan mo mula sa labas, parang buo na ang buhay ko. Tahimik, maayos, kumpleto. Pero sa loob ko, may bahagi akong matagal nang hindi pinapansin. Hindi ko naman agad naisip na may mali. Pero habang tumatagal, may mga gabing hindi ako makatulog. Nakatingin lang ako sa kisame, nag-iisip, ganito na lang ba talaga habang buhay? Hindi ko ito sinasabi kanino man. Hindi sa asawa ko, hindi sa mga kaibigan ko. Ako lang at ang katahimikan sa loob ng kotse, sa gitna ng traffic, o sa mga hating gabing ang naririnig ko lang ay ang tiktak ng orasan. May mga tanong na hindi ko matakasan. May mga damdaming hindi ko maipaliwanag. At nagsimula lang mas lalong lumalim lahat ng dumating siya.
Si Adrian, twenty-seven, isa sa mga bagong hire sa creative team. Tahimik pero hindi suplado. Malumanay magsalita, maayos kumilos at higit sa lahat, totoo. Walang arte, walang pakitang tao. Una kaming nagkita sa pantry. "Sir Chester, good morning po," bati niya habang nagtitimpla ng kape. Naka-light blue na polo shirt siya at dark jeans. Mukhang simple pero presentable. "Good morning," sagot ko habang inaabot ang coffee mate. Napansin kong magaan ang pakiramdam ko sa kanya agad at hindi ko maipaliwanag kung bakit. Mula noon, parati na kaming nagkikita. Sa elevator, sa hallway, sa meeting room. Minsan, sabay pa kaming umuuwi. Hanggang isang araw, lumapit siya sa desk ko. "Sir, makikisabay po sana ako bukas papuntang seminar. Wala po akong dalang sasakyan." "Sure," sagot ko. "Sabayan mo na lang ako." Simple lang yon, pero may kung anong tumama sa dibdib ko nang ngumiti siya. Hindi ko alam kung bakit. Maaga kaming bumiyahe kinabukasan papunta sa seminar sa Tagaytay. Naka-long sleeves siya na rolled up at faded na backpack lang ang dala. Medyo magulo ang buhok, parang hindi pa sanay sa maagang call time. Pero kahit ganon, may kilig factor siya. Tahimik kami nung una, pero habang tumatagal parang ang gaan ng loob ko sa kanya. Kwento siya tungkol sa pamilya niya, sa paglipat niya sa Maynila, sa mga dati niyang trabaho. Nakikinig lang ako, pero sa totoo lang, gusto ko siyang pakinggan. "Sir, masaya po ba kayo?" Tanong niya bigla. Napalingon ako saglit. "Sa anong banda?" "Sa buhay niyo ngayon," sagot niya, medyo seryoso. Hindi ako nakasagot agad. Tumingin ako sa kalsada. Masaya, sa paraang dapat siguro akong maging masaya. Tumango lang siya, walang sinabi. Pero ramdam kong naiintindihan niya ako. At mula noon, parang may nabuksan na pinto sa pagitan namin na hindi na muling nagsara. Pagkatapos ng seminar, mas naging madalas ang usapan namin. Minsan tungkol sa trabaho, pero madalas tungkol sa mga simpleng bagay, musika, pelikula, pagkain, trip sa buhay. Kapag sabay kaming kumakain sa pantry, napapansin kong sinusulyapan ko siya. Kapag hindi siya pumapasok, parang may kulang sa araw ko. At kapag tumatawa siya, gusto ko lang makinig.
"Gusto ko yung tawa mo," sabi ko minsan habang naglalakad kami palabas ng opisina. Napatingin siya, natawa. "Talaga ba? Parang tanga lang daw sabi ng iba." "Hindi. Totoo. May tunog siyang totoo." Napangiti siya. "Salamat, Chester. Sa bawat sandaling masaya ako, may kasamang takot. Kasi alam kong hindi na ito simpleng pagkakaibigan." Simula nang naging madalas ang sabay naming pag-uwi at pagkain, unti-unti na rin kaming naging komportable sa isa't isa. May mga hapon na sabay kaming nagkakape sa labas ng building pagkatapos ng shift. Naging madalas ang asaran at dumalas ang mga sulyap na parang may sinasabi pero parehong nagkakaila. Minsan, habang magkatabi kami sa isang bench malapit sa parking lot, bigla siyang tumahimik. "Sir, may sasabihin po sana ako," bungad niya habang iniikot-ikot ang tasa ng kape sa kamay. "Hmm?" Tanong ko kahit kabado na ako. "Hindi po ako straight. Alam ko na matagal na. At lately, hindi ko mapigilang mapansin iba na rin yung pagtingin ko sa inyo." Tahimik ako. Hindi dahil shock ako, kundi dahil nararamdaman ko rin yun. Pero hindi ko alam kung tama bang aminin. Kasi alam kong pag sinabi ko, baka hindi na ako makabalik. "Okay lang ba yun, sir?" "Okay lang," sagot ko. "Okay lang." Hindi kami nag-usap pa ulit pagkatapos noon. Pero sa mga sumunod na araw, nag-iba ang lahat. Naging mas malapit kami. Sa paningin ng iba, normal lang. Pero para sa amin, may bigat sa bawat simpleng kilos. Kung paano siya tumatawa sa mga biro ko. Kung paano siya dumidikit kapag naglalakad kami. Kung paano niya ako hinahanap kapag hindi kami sabay. Isang beses, nagkayayaan kaming uminom kasama ang ibang office mates. Pero pagkatapos ng isa't kalahating bote ng beer, nagpaalam kaming dalawa at sabay na umuwi. Sa loob ng kotse, hindi kami nag-usap agad. Nakatingin lang siya sa labas. "Masaya ako na sinabi mo sa akin yon," sabi ko, habang nakafocus sa daan. Napatingin siya sa akin, ngumiti ng bahagya. Mas gumaan yung loob ko simula noon. Simula noon, mas naging bukas na siya. Tumatawag siya minsan, kahit walang dahilan. Nagpapadala ng memes o kaya video ng pusa.
Ako rin, naging mas bukas. Kinukumusta ko siya, tinatanong kung kumain na, kung okay lang ba siya. Hindi pa rin kami nag-uusap ng diretsahan tungkol sa nararamdaman namin. Pero pareho naming alam, may koneksyon na lumalalim. Tahimik, dahan-dahan. Pero hindi na matatakasan. Wala kaming usapang kami. Wala ring label. Pero unti-unti, nahulog ako. Isang Biyernes ng gabi, nagkayayaan ang team na mag-inuman. Pero pareho kaming tumanggi. "Pagod lang, sir," sabi niya, sabay ngiti. "Gusto ko lang ng tahimik." "Huwag mo na akong sir. Baka kasi matukso pa ako sa'yo." Biro ko. Tumawa siya, pero hindi na ako tumingin pa. "Chester na lang, kapag tayong dalawa lang," sabi niya. Napatingin ako. May kakaiba sa tono niya. Hindi basta biro. "Tara," sabi ko. May alam akong lugar. Tahimik kami buong biyahe, pero ramdam ko ang kabog sa dibdib ko. Minsan, sinusulyapan niya ako. Minsan, sabay kaming napapatahimik sa kanta sa radyo. Hindi namin kailangan magsalita. Sapat na ang presensya niya. Pagdating namin sa isang motel sa Cubao, nagtanong lang ako sa front desk ng short time rate. Tumango siya at sumunod lang tahimik. Pareho naming alam, may linya kaming tatawirin. Pagpasok sa kwarto, hindi agad kami nagsalita. Isinara niya ang kurtina. Tinanggal ko lang ang relo ko habang pinagmamasdan siyang binubuksan ang aircon. Tahimik siya, pero ramdam ko ang tensyon sa hangin. "Kinakabahan ka?" Tanong niya habang nilalapit ang sarili sa akin. "Hindi. Kinakabahan lang ako sa'yo." "Hala." Ngumiti siya. "Bakit naman?" "Kasi kapag malapit ka, nakakalimutan kong may ibang naghihintay sa bahay." Tumigil siya. Tumingin sa mata ko. Wala siyang sinabi, pero marahan niyang hinawakan ang pisngi ko. "Hindi ko gustong agawin ka," bulong niya. "Pero gusto kong malaman mong ligtas ka sa piling ko." At hinalikan niya ako. Una, magaan. Parang nagtatanong kung pwede. Nang hindi ako umatras, hinigpitan niya. Tila sinasabi ng bawat halik, "Nandito lang ako." Mainit ang katawan naming pareho, pero walang pagmamadali. Hinubad niya ang polo ko, isa-isang butones, dahan-dahan. Para bang sinasariwa niya ang bawat parte ng katawang matagal ko nang ikinulong sa kahon ng pagiging asawa, ama, lalaki sa mata ng lipunan.
Hinubad ko rin ang shirt niya, inakap ko siya at humiga kami sa kama. Walang ilaw kundi ang dilaw na lampshade sa gilid. Sa mga halik niya sa labi, leeg, dibdib, naramdaman ko ang lambing na matagal ko nang hindi nararanasan. "Chester," bulong niya habang nakapatong ang kamay sa dibdib ko. "Sana kahit sandali, piliin mo rin ako. Kapag nandito tayo, ikaw lang ang pinipili ko," sagot ko. Hindi kami nagtagal, ilang oras lang. Pero sa loob ng maikling panahong iyon, parang nahinto ang mundo. Bago kami lumabas ng kwarto, inayos ko ang suot kong polo. Siya naman, nag-ayos ng buhok sa salamin at tinapik ang balikat ko. "Okay ka lang?" tanong niya. Tumango ako. "Ikaw?" "Mas okay ngayon," sabi niya. Hindi iyon ang huling beses, nasundan pa ito. Minsan sa motel sa Monumento. Minsan sa kwarto sa Pasig na may bentilador lang. Sa seminar sa Baguio, kunwari may kanya-kanyang kwarto, pero magkakumot buong gabi. May mga usapan kami habang magkayakap. "Bakit mo ako tinititigan?" tanong niya minsan. "Kasi kahit ilang beses na tayong ganito, parang first time pa rin." At minsan, habang nakapatong ang ulo niya sa dibdib ko, "Chester, kung wala kang asawa, ako na lang kaya? Kung walang ibang masasaktan." "Oo, ikaw lang." Doon ko napagtanto, hindi na lang ito tungkol sa katawan. Bawat haplos niya may respeto. Bawat tingin niya may lambing. Bawat ingat ka niya may pahiwatig ng uh, mahal kita. Sa kanya ko nahanap yung lambing na matagal ko nang hinahanap. Sa kanya, hindi ko kailangang magpaliwanag. Sapat na ang titig namin para maramdaman kong mahal ako. Pagkalipas ng gabing yon, mas naging maingat kami. Wala kaming binanggit pero alam naming pareho, may nagbago. Mas dahan-dahan ng kilos, mas maraming tinginan, mas maraming tanong na hindi kailangang sagutin. Pero kasabay ng pag-iwas, mas lalo kaming nahulog. Tuwing lunch break, sabay kaming kumakain sa labas, sa maliit na karinderya sa likod ng building o minsan sa food court ng mall. Simple lang pero parang palaging espesyal. "Tikman mo to," sabi niya minsan habang inaabot ang kutsarang may sinigang. "Ayaw mo na?" tanong ko. "Gusto ko, pero mas gusto kong makita kung anong mukha mo kapag napasimangot ka sa asim." "Gago ka," natatawa kong sagot. "Sige nga, subo mo ito, gusto ko rin makita kung paano ka masamid." Ganito kami, biruan, sulyapan, tapikan ng tuhod sa ilalim ng mesa na kunwari aksidente lang.
Minsan, habang sabay kaming nasa escalator, bigla niyang siniksik ang kamay niya sa bulsa ng jacket ko. "Hoy, anong ginagawa mo?" Nilalamig kamay ko. "Di ba okay lang pag tayong dalawa lang?" Hindi ako sumagot, pero hindi ko rin inalis ang kamay niya. May mga hapon na sabay kaming nagkakape sa labas ng opisina. Hindi kami nag-uusap tungkol sa tayo, pero naroon na kami sa pagitan ng pag-iwas at paglalapit. "Chester," tanong niya minsan habang nakaupo kami sa bench malapit sa parking lot, "kung wala kang asawa, anong ginagawa mo ngayon?" "Siguro, kasama pa rin kita rito, pero mas walang guilt. Kung single ka, manliligaw ako sa'yo," sabay ngiti. "Paano mo naman ako liligawan?" Tanong ko, nakangiti rin. "Tatawagan kita tuwing tanghali, dadalhan kita ng kape, at isusulat ko pangalan mo sa notebook ko araw-araw." "Grabe ka naman, parang high school crush." "Eh kasi, crush nga kita eh." Hindi ko siya masagot noon. Pero ang totoo, kinilig ako. Sa edad kong ito, hindi ko akalaing mararamdaman ko ulit yun. Yung simpleng saya, yung kilig, yung pakiramdam na may isang taong masaya lang dahil nandyan ka. May pagkakataong sabay pa rin kaming umuuwi, pero hindi na kami dumadaan sa kondo niya. Hindi dahil hindi ko gusto, kundi dahil natatakot akong baka masanay ako. Baka makalimutan ko na meron pa akong ibang buhay na dapat uwian. Pero kahit ganon, hindi ko mapigilan ang sarili kong tumingin sa kanya habang nagmamaneho ako. At minsan, nahuhuli ko siyang nakatingin rin sa akin. "Ang ganda ng mata mo sa ilaw ng kotse," sabi niya minsan habang naka-stop kami sa traffic. "Kalokohan mo na naman yan." "Hindi ah, pag ikaw ang driver, parang ang ligtas ng mundo." Minsan, may gabi pa ring paulit-ulit sa isip ko. Yung yakap niya, yung katahimikan, yung sandaling wala akong kailangang ipaliwanag. Kapag kasama ko siya, parang ako ulit, hindi bilang asawa, ama, o team leader, kundi bilang taong simpleng gustong mahalin. Pero sa bawat halakhak at lambing, nariyan pa rin ang takot. Kasi alam naming pareho, hindi kami pwede. At kung minsan, mas masakit yon, yung mahal mo siya, masaya kayo, pero hindi mo siya pwede ipaglaban.
Hanggang ngayon, tuloy pa rin ang buhay ko kasama ang pamilya ko at tuloy rin ang koneksyon namin ni Adrian. Hindi araw-araw magkasama, pero laging naroon. Walang label, walang pangakong malaki, pero malinaw. Mahal namin ang isa't isa sa paraang kaya naming panindigan. Sa mundo kung saan mahirap ang magmahal ng palihim, pinili naming ingatan ang isa't isa. Hindi dahil ikinahihiya namin ang nararamdaman namin, kundi dahil may mga bagay talagang kailangang alagaan ng tahimik. At sa tuwing nagkakape kami sa parehong pantry kung saan unang beses kaming nagkakilala, napapangiti na lang ako. Kasi minsan, sapat nang maramdaman mong mahal ka kahit sa likod ng mga titig na maingat, sa mga salita na simpleng ingat ka, sa mga sandaling magkasabay kayong kumain sa loob ng kotse, o sa isang gabi ng motel kung saan walang kailangan ipaliwanag. Sa piling ng kapwa lalaki, natagpuan ko rin ang sarili ko. At kahit hindi ako handaang palitan ang buhay na meron ako ngayon, sigurado akong hindi ko na rin kayang isuko ang koneksyon namin ni Adrian. Siguro, hindi man kami magkatuluyan sa mata ng mundo, pero sa bawat pagkakataong pinipili namin ang isa't isa, sa mga simpleng oras na tahimik pero totoo, doon ko natutunan na ang pagmamahal, hindi palaging kailangang isigaw para maramdaman. Kaya kung may makabasa man ng kwento kong ito, sana huwag niyo akong husgahan. Oo, nagkasala ako sa paningin ng marami. Pero sa gitna ng lahat ng ito, nadama ko ang isang uri ng pagmamahal na hindi ko akalaing mararanasan ko mula sa kapwa lalaki. Isang pagmamahal na tahimik, totoo, at pinili, kahit alam naming mahirap. Ito po ang kwento ko, Kuya Will. Kwento ng tahimik na pagmamahal. Kwento ng dahan-dahang pagkakatagpo. Kwento ng dalawang lalaking piniling mahalin sa gitna ng katahimikan. Hindi palaging tama ang nararamdaman natin sa paningin ng mundo, pero totoo pa rin ito. Minsan, ang pinakamalalim na pagmamahal ay yung hindi mo pwedeng ipagsigawan, yung kailangang itago, alagaan, at itanggi kahit sa sarili. Kung may isang bagay mang natutunan natin sa kwentong ito, yon ay ang katotohanan kahit sa piling ng iba, may mga pusong natutong magmahal ng buo, ng walang kapalit, ng walang katiyakan.
Kaya kung nakaramdam ka, kung may parte ng puso mong tinamaan, i-comment mo kung saan ka pinakanahulog. Dahil minsan, sa pagbabahagi ng kwento, doon tayo unti-unting gumagaling. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-share ang video na ito. Dahil sa bawat pakikinig mo, may mga pusong nagkakaroon ng lakas ng loob. Hanggang sa muli, sa panibagong lihim, sa panibagong pag-ibig, at sa panibagong sugat na marahan nating huhugutin sa piling ni Kuya Will.